Usap-usapan na patago daw ang holding hands ni na Kim Chiu at Paulo Avelino sa isang event, para sa isang car brand, kung saan sila ang endorser.
Chikatezz Today.
Kapansin-pansin ang sweetness ni na Kim Chiu at Paulo Avelino sa bagong post ni chinitaprincess sa kanyang Instagram page. Sames outfit ang dalawa sa event na kanilang pinuntahan. Kapansin-pansin kasi lagi daw magkadikit ang dalawa, at iniintrigang tila patagong magka-holding hands ang mga ito. Kahit kasi di sila umamin, obvious na may namamagitan sa kanila dahil sa sweetness na meron sila. Kilala sa pagiging soft-spoken si Paulo Avelino, katunayan ang pagiging mailap niya kapag tinatanong na tungkol sa kanyang buhay pag-ibig. Napaka-pribado rin kasi ng aktor, pagdating sa kanyang inspirasyon sa buhay. Ngunit syempre sa kanyang malalapit na kaibigan, malamang ay nagsasabi naman ang aktor, gaya kay Jake Cuenca na natanong sa isang interview, tungkol sa tunay na estado ng relasyon ni Kimi at Paulo. Malapit kasi si Jake kay Paulo at ilang beses na rin niyang nakatrabaho si Kim sa mga serye, nagkatrabaho na rin sila sa hit na seryeng What's Wrong with Secretary Kim. Sobrang close daw ni Kim at Paulo sa isa't isa, maliban rito sa pagiging fitspiration nila, na bukod sa magkasama sa biking, madalas din sabay sila sa pag-gym, ito daw ang naobserbahan ni Jake. Ganun pa man, ayaw pa rin daw pangunahan ni Jake si Paulo, sa tanong sa kanya kung may napapansin ba siyang special friendship sa dalawa, at ayaw rin daw niyang magdetalye dahil baka magalit sa kanya si Paulo.
Can't go into detail. Paulo's gonna hate me.
I know.
<laughs>
Say pa ni Jake, nakikita raw niya na mabuti sa isa't isa sina Paulo at Kim, nakita niya ang impluwensya ni Kim kay Paulo. At base naman daw sa kanyang karanasan sa pakikipagtrabaho kay Kim, magaan daw kasama si Kimi, ang Chinita Princess daw ang nagpapasaya sa set, kahit pa nung time na mayroon itong pinagdaraanan.
I can say at least na they're very good for one another. Parang nakikita ko yung influensya niya kay Paulo.
Talaga?
Yeah.
Like paano?
I think siyang parang, no matter what she's going through, parang she's able to uplift everyone.
Sunshine. Correct.
And certainly nakikita ko na nagagawa niya yun for Paulo.
Kaya ako
Dagdag pa ni Jake, ang aktres rin daw ang nakita niyang positive influence, na nagpapasaya kay Paulo, he lights up when Kim is around, pambubuking pa niya.
And she always brings that radiance to the set, or lagi he lightens up when Kim's there.